Setyembre 3, nandito po tayo sa Barangay San Antonio, Bayan ng Cuyapo. Ikatlong araw na suspendido ang importasyon ng bigas.
Oh.
Tatanungin po natin ang isang magsaka na nagpagapas ngayong araw po na ito, si Kuya Simon Mercado. Magandang hapon, Kuya.
Magandang hapon po naman.
Ilang hektarya po itong pinagapas ninyo?
7 hektarya po itong pinagapas namin ngayon.
Ilang kaban po ang inani?
Inanihan po ng 601.
601.
Opo.
Meron na po bang tumawad na ahente?
Eh, kanina pong umaga, meron pong pumunta rito, kinukuha po ng 14. Eh, tumanghali po, kinukuha na lang ng 13.
Oh, tinuloy po ninyo?
Ay, hindi po, dahil mapakababa po ng presyo ng palay eh. Wala na po nung mangyayari sa amin pagsasaka na ito.
Oh. Oh, eh, kamusta ngayon?
Lugi na.
Meron po bang ibang lumapit na ahente?
Meron naman po lumapit, eh, kinukuha na po ng 360. Ay, ng 1360.
1360. Oo.
Eh,
Ibibigay niyo po sa 1360.
baka po maibigay na, gawa po nung umuulan pa po. Tapos ito po, ala, kung padadryer pa namin, ang laki ng gastos po lalo.
Opo.
Oo.
So, ano po masasabi ninyo doon sa binabanggit na maaring tumaas na nga yung presyo ng palay dahil suspendido ngayon ang importasyon ng bigas?
Eh, sana nga po sana eh, problema po, hindi na po kami inabutan ng pagtaas eh. Eh, ito po, naani na namin. Eh, yun na lang po talagang nakukuha ng presyo. Hanggang sa 1360 na lang kami. O, eh, kaya po wala kaming magawa, lugi-lugi talaga. Eh, siguro po, pagka tumaas yung palay, yung iba nating magsasaka, swerte na, gawa nung abutan ng pagtaas. Pero ako po, hindi naabutan.
Opo. Maraming salamat po.
O, sige po, salamat din po.